Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagalit na nga na po si Coach Doc Rivers sa kanyang koponan na Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kakayanin pa nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa top five sa standings ng Western Conference. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Milwaukee Bucks ng napakalaking tsansa na makakuha ng panalo bago sila pumasok sa All-Star break matapos maibalita na sampu sa mga players ng Memphis Grizzlies ang out ngayong araw sa kanilang magiging bakbakan. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay natalo pa rin nga po sila dito ng Memphis sa score na one thirteen to one ten. Yes, nanalo pa rin nga po sa kanilang laban ng Memphis kahit puro bata at G-League players lamang pinaglaro dito. Sa pangunguna nga po ni G G Jackson na nagtala ng twenty-seven points sa kanyang ten out of seventeen sa field goal at six out of ten naman sa three-point line. Nasayang rin naman nga po nagawang thirty-five points at twelve assists ni Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks na tuluyan ang bumagsak sa thirty-five wins at twenty-one losses sa standings bilang ika-third seed sa Eastern Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops ay bumagsak na rin naman nga po sa three wins at seven losses ang record ni Doc Rivers simula nang sumali ito sa Milwaukee Bucks. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit siya ang binabatikos ngayon ng kanilang mga fans. Ngunit ayon na rin naman nga po mga katrops sa naging pahayag ni Coach Doc Rivers, marami nga na po sa kanilang mga players ang maagang nagbakasyon sa kanilang team na siya naging rason ng kanilang pagkatalo. Yes, sobrang nga na pong nag-relax ang kanyang mga players sa kanilang laro laban sa Memphis Grizzlies. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kakayanin pa nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa top five sa standings ng Western Conference. Tapos na nga po mga katrops ang first half ng season kung saan papasok muna nga po ang mga team sa All-Star break bago nila ipagpatuloy muli ang kanilang mga laro. At sa parte nga po ng Los Angeles Lakers, dahil nga po sa pagkakapanalo nila ng anim na beses sa kanilang huling pitong laro sa regular season, ay nakakuha nga po sila dito ng record na thirty wins at twenty-six losses bilang ika nine seed sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops, malayong malayo rin naman nga po sila sa ika ten seed na Golden State Warriors at ika eleven seed na Utah Jazz. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po malabo para sa Lakers na makaangat pa hanggang sa pinakamataas na ika fifth seed sa standings ng West, since three point five games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito ng Phoenix Suns. Bali meron pa rin naman nga pong sapat na natitirang laro ang Lakers ngayong regular season, kaya kapag napanatili nga po nilang pagkuha ng panalo, ay malaki nga po ang kanilang tsansa na makaangat pa sa standings ng Western Conference bago magsimula ang postseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.